Hi guys! Schedule nga pala ng weekly grocery namin, kaya samahan nyo kami guys, mag-grocery tayo sa Payless. Papakita ko sa inyo yung mga prices ng mga grocery items dito sa Guam. Wala tayong standard budget for today, basta ang bibilhin ko lang yung mga kulang sa bahay. Habang si Walt ay umikot doon sa gulayan, ay inuna ko muna dito sa mga condiments kasi nga wala na kaming garlic powder. Ang problema ko nito minsan pag matagal bago maubos ay tumitigas. Kukunin ko na sana kaso bigla akong nagulat, 9.99 pala. Kaya binalik ko kaagad. Maghahanap na lang ako ng mas maliit at mas murang brand. Medyo nahirapan ako kakahanap pero finally may nakita rin. Eto, garlic powder din naman, $1.99 lang. 3 ounce naman ang weight niya or mga 85 grams. Samantalang yung isa kasi kanina na mas mahal ay nasa 5.37 ounce. Ang layo ng difference ng price, ano? Kumuha din pala ako nitong isang bottle ng sesame seeds kasi naisip ko baka makapagluto ako minsan ng orange chicken. Ito namang nutmeg, bibili din sana ako kasi naisip ko pag gumagawa ng lasagna, parang isa yan sa main ingredients na nababasa ko ng mga recipe. Pero nung nakita ko yung price, ang mahal pala, 9.89. So sabi ko, nauubos din naman yung lasagna na niluluto ko kahit walang nutmeg, kaya okay na yan. Next time naman siya, total hindi pa naman ako magluluto agad-agad ng lasagna ngayon. Tumingin-tingin naman ako dito banda sa mga pasta at mga sauce, kaso nga mayroon pa kami sa bahay. Maliban dito sa mac and cheese, naalala ko si Greg minsan ay nagre-request niyan, kaya lalo na medyo maganda yung deals niya. 2 packs ay $5 lang. Pag isang pack lang kasi ay 3.89 ang price niya. So, nakatipid na ako. Then, kumuha na rin ako ng isang can ng green peas dito, panghalo minsan sa kaldereta or mechado. Siyempre, mas pinili natin yung mas murang brand. Ayun, pinuntahan ko na nga si Walt at nilagay ko na yung mga nabitbit ko. At nakita ko nga, ang dami niya na namang pinamiling mga carrots. Eh, ang dami pa naming carrots sa ref. Kaya pinabalik ko na yung iba at nagtira na lang ako ng dalawang piraso. Ito namang pulang sibuyas, parang hindi na ako nasanay sa pula. Mas nahiligan ko na yung puti or yung parang yellow kasi parang kahit saan mo lang siya ilagay, pwedeng pwede. At saka mas mura pa. $0.99 per pound lang siya. Samantalang ang white onion naman ay 2.29. 1.99 naman itong pula. Kumuha din pala ako dito ng isang bag ng orange navel. Ang swerte ko dito kasi sobrang tatamis niyan. Sobrang juicy pa niya. Minsan kasi natatimingan ko, ang nakukuha ko ay dry na tsaka maasim. Itong grapes na green, seedless, ay kumuha din ako ng konti lang. Ganon din ang red na grapes, basta seedless, ang sarap talaga niyan. Konti lang para mabilis maubos at hindi agad mabulok kasi pag once na tumagal na sa ref, ayaw na rin nila kainin ng mga bata. Ito namang strawberry, ay Diyos ko day, kamahal man. $8.49 na, nasa 12 pieces lang. Pero in fairness, sobrang sarap niyan at matamis. Pansin ko lang dito sa strawberry from Korea ay sobrang matamis at parang watery siya, malambot compared sa Driscoll's na brand. Pero ganun pa man ay pinikit ko na lang ang mga mata ko at kumuha pa rin ako ng isang pack. Dito naman tayo sa mga apples. Iba-iba rin ang prices depende sa klase. Ang pinakamahal na nakita ko ngayon ay $3.79 per pound. Ang name niya ay Sugar Bee. Meron din tig 1.99, so dito na lang ako namili.
199. Dalawa lang.
Ito naman ang itsura ng mamahalin na Sugar Bee, yung tig 3.79 per pound. Napaka-shiny talaga ng balat niya, pero di ko rin sure yung sa loob niyan kung ma-crunchy rin ba or baka mamaya lamog na. Kaya doon na lang ulit ako pumili sa another 1.99. Kumuha ulit ako ng dalawang piraso kasi ang lalaki naman yan. Sobrang tagal ko talaga mamili dito. Ang ending, yung napili ko ay pinalitan ko pa rin kasi nga yung isa ay may konting damage. Buti na lang napansin ni Walt.
Pili ka talaga ng pili. Yung sira pa yung napilian mo. Ito.
Yan, okay na yan. At napadaan ako dito sa mga boxes ng sinigang mix, kaya kumuha na ako ng dalawang pack. Favorite kasi talaga ni Winona yung sinigang na salmon or baboy. Ito namang Goldilocks Siopaw Asado ay magiging libre lang to kasi meron kaming 900 points sa Molic Rewards namin. So, bali i-redeem namin at makakatipid kami ng $6.99. Kumuha na rin ako ng isang hotdog kasi $7.69 lang siya. Sa iba kasi $9.99 yan. At dito naman tayo sa mga meat. Meron silang promo na pick 5. Ibig sabihin, mamili ka lang ng 5 packs ng either chicken, beef, or pork. Ang magiging worth lang ay $19.99 instead na mga $25 dapat. So, makatipid ka ng mga worth $5. Basta yung piliin mo lang yung may tatak na orange sticker. Meron ditong pork shank smoked at meron din mga sausage. Pero isa sa mga napili ko itong pork fresh picnic steak. Original price niya is $5.18. Kumuha din ako ng isang beef tripe or kung sa atin ay tawaging tuwalya kasi balak kong magkare-kare soon. Ang price naman nito ay 5.15. Ito namang beef back ribs cut ay duda ako kung pwede itong gawing kaldereta. Napasearch patuloy ako sa internet kung bagay ba siya na part na gawing kaldereta. Eh, ang lumalabas ay bagay siya sa braising. Pero actually, pwede din naman siya. Kaso nga lang, naisip ko parang konti lang ang laman na makukuha mo kasi more on buto siya. At nasa 3.89 per pound nga pala yung price niya. So, naghanap ako ng mas malaman at nakita ko nga itong steak. Tig 6.39 pounds naman ito. Kaya dalawang pack na ang kinuha ko. Ito ang isa, 5.02 ang price at ang isa naman ay 4.95. Yun na yung pinakamalalaki eh. At kulang na lang ako ng isang pack kaya Chicken wings na lang ang kinuha ko. 5.09 naman ang price nito. So ayan, kompleto na tayo. 5 packs na yan. Magbabayad na kami sa counter pero naalala namin, ubos na pala yung butane namin kaya bumili kami dito ng isang box. Bali 28 pieces na butane na yan at $20.99 lang. Then naalala ko, paubos na pala yung gatas namin kaya kumuha na ako ng isang gallon pack. Bale, 4 quarts na siya, nasa $10.59 lang. Unlike pag binili mo per quart, nasa mahigit $3 each yan. So, pipila na tayo. Bigla ako natawa kasi nasa Payless kami pero American Grocery yung eco bag na dala ko. Pero yung sa loob nun ay Payless eco bag din naman. So yun na nga, hindi pa nga nangalahati halos yung laman ng cart namin. Pero yung total na ng napamili namin ay $159.37. Usually, dyan lang din nag-range ang grocery namin per week for a family of 5. Minsan naman mas maliit, minsan din ay mas malaki. Ano sa tingin nyo guys, matipid ba siya or mahal? Kamusta naman yung mga prices ng bilihin sa inyo? Feel free to comment guys. Thank you so much for watching. Bye-bye!